Ano nangyari? Nasaan si Princess?
Wala na si Mang Dado.
Patay na siya. Kawawa naman yung anak ko.
Charlene, what's with the rush?
Hindi mo maiintindihan dahil bulag-bulagan ka. Maraming ginagawang masama yung babaeng yan.
What?
Bintang na naman, hindi mo na pinatahimik sina Daddy at Mommy D.
Dahil hindi ako nagtitiwala sa kanya.
Nung una si Onse, ngayon naman si Dado. Bakit ba nangyayari sa atin itong trahedyang to?
Ano po ba talaga nangyari kay Mang Dado? Inatake lang po ba talaga siya sa puso?
Yun ang sabi ng doktor, pero...
Pwede ba pumunta ka na dito sa bahay? May natuklasan kasi ako eh. Dito ko na ipapaliwanag sa'yo sa bahay.
Bago ko siya natagpuan, meron siyang sinabi sa phone eh. Sabi niya meron daw siya natuklasan.
Ano daw po?
Di na niya naipaliwanag kasi nga nagmamadali siya. Pero sa tono ng boses niya, parang meron siyang pinangangambahan na hindi ko maintindihan talaga eh. Naguguluhan din ako eh. Basta ang alam ko, hinihintay niya si Princess kasi gusto niya sabihin kay Princess kung ano yung natuklasan niya.
Wala na si tatay. I'm so sorry, anak. Alam ko masakit, pero isipin mo hindi na siya nahihirapan pa.
Pero bago po siya mawala, may gusto siyang sabihin sa akin. Talaga? Ano yun? Tungkol daw po sa inyo. Sa akin? Ano daw?
Dapat kang malaman
Ano po yun, Tay?
sa mama mo.
Ano sinabi sa'yo ng tatay dado mo?
Di niyo na po nasabi sa akin eh, pero parang mahalaga po kasi.
At kukunin ko na rin to. Souvenir.
Sorry, Ma.
Ah, ako na. Ako na. Okay lang. Ano ka ba? Dapat lang. Dapat lang na ilabas mo ang sama ng loob mo.
Pero ano po kaya yung gusto niyang sabihin tungkol sa inyo? Wala po ba kayong alam kung ano yun?
Baka tungkol sa mga plano ko?
Plano po?
Anak, sinabi ko kasi sa kanya na plano kitang ipadala sa US para ipagpatuloy ang pag-aaral mo.
Ho?
Pero, syempre, plano lang yun. Ayokong paghiwalayan kayong dalawa. Sabi niya, pag-iisipan niya at pag-uusapan ninyo. Pero, baka yan yun, yung plano ko.
Hindi po yun dinamdam ni tatay kaya siya inatake.
Anak, pero proposal lang yun. Humingi lang ako ng advice sa kanya. Wala pang final na plano. Oh my God. Kung dinamdam niya yun. Anak, hindi ko naman sinasadya, anak. Iniisip ko lang yung kinabukasan mo. Para sa'yo yun. I'm so sorry, anak.